Ang question ngayong araw ay, ano ang parabula? Ang parabula ay isang uri ng maikling kwento na layuning magturo ng mahalagang aral o leksyon sa buhay. Karaniwang makikita ang ganitong uri ng kwento sa mga akdang panrelihiyon tulad ng Biblia. Ngunit may mga makabagong parabula rin na ginagamit sa edukasyon at pang-araw-araw na paghubog ng pag-uugali. Sa halip na tahasang sabihing maging mabait ka, ginagamit ng parabula ang mga tauhan at sitwasyon upang ipakita ang kahalagahan ng kabutihang asal, pagpapatawad, pagmamalasakit, at pananampalataya. Karaniwan ding simboliko ang mga tauhan at tagpo sa parabula. Maaari silang kumatawan sa mga uri ng tao, damdamin, o paniniwala sa lipunan. Bagamat maikli lamang, taglay nito ang lalim ng pangunawa sa tunay na kalagayan ng tao at ng kaniyang ugnayan sa kapwa o sa Diyos. Ilan sa kilalang parabula ay ang Ang Alibughang Anak. Ito ay tungkol sa isang anak na humingi ng mana, nilustay ito, at sa bandang huli, nagsisi at buong pusong tinanggap muli ng kaniyang ama, isang larawan ng kapatawaran. Kasunod nito ay ang Ang Mabuting Samaritano na nagsasalaysay ng isang lalaking sugatan na tinulungan ng isang Samaritano matapos siyang ipagkait ng iba, na nagpapakita ng tunay na malasakit sa kapwa. Isa pa ay ang Ang Nawawalang Tupa, kung saan iniwan ng pastol ang siyam na put siyam upang hanapin ang isang nawawala na nagpapahiwatig ng kahalagahan ng bawat isa, gaano man siya kaliit o kalayo. Sa kabuuan, ang parabula ay isang makapangyarihang kasangkapan ng panitikan upang hubugin ang damdamin, isipan at budhi ng tao sa paraang payak ngunit makahulugan.